Good morning! Di ba naalala nyo kahapon? Natumba yung aming papaya. Kaya maraming bunga kailangan gawing atsara. Kudkod na tayo. Actually, nagsa-start na kami ni ate magkudkod. Dati, naalala ko, tansan yung ginagamit namin. So ngayon, medyo level up na. Ano na lang. Ano tawag sini ate? Raspador. Sayang kasi, maano lang, ma masisira lang yung ano, masisira lang yung papaya ba. Kaya gawin na lang natin atsara. Saglit lang ha. Tingnan natin ha. Di ba? Ano na eh. Hmm. Kuskus. Yung iba nakita ko sa YouTube, may mga shredder sila na ginagamit. Wala ako nun. O kung sino mga yuta ah. Lams na. Adto lang ko sa balay. Ara na sa tatay mo. Pabili ako ng... Buti nabasa niya akong text ah. Mm-mm. Sibuyas. Pag ang pili-pili ang mga dagko nga sibuyas te. Tudlo ata ka paano mag-slice ah. Ang paano? Shan, tawag ka ni tatay mo. Ito na yung aking, ating kinudkod na papaya. Then we have our carrots. Latoy, butan ko yung latoy. And of course, the ampalaya, the sibuyas, luya, bawang, and wala tayong green bell, kaya yung mahabang sili na lang yan. Wala rin tayong red bell pepper, kaya yan yun. Ano na lang, disponering tayo, alright? Tsaka yung suka, syempre magpapakulo ako later. Okay. Tapos sige, isa pa. Dito. Ayan, magdagdag tayo ng suka. Niyog yung, yung suka na ginamit ko dyan kasi para mas masarap and natural, organic. And pangalawang mug na yan. Then, wait tayo. Nakapansin nyo, diba? Iba yung kulay niya. So, kumuha ako ng sugar. So, two cups of, of vinegar. Then, lalagyan natin ng one-fourth of sugar. Okay? Para, actually, kung isang mug, isang mug din na asukal. Pero yung ano dyan, uh, mineasure ko lang sa ganyang, sa ganyang flavor yun. Tapos, naglagay na tayo ng flame. Yun. Tapos, antayin natin siya na kumulo. Alright? Para lutong-luto yung kanyang suka. Ayan. Nilagyan ko din ng konting uh, Himalayan salt yung ginamit ko dyan para at least may flavor. Then, minix na natin yung uh, mahabang sili. Yun, yun. Kasi wala tayong red bell, wala rin tayong red bell pepper. Kaya inilagay ko dyan, hiwa ko siya ng maliliit, yung mahabang sili. O, diba? Para at least may ano siya, may anghang na dating. While waiting doon sa, ko, sa niluluto nating sugar and vinegar. Alright? Ayan, na-minix ko na siya para mamaya, konti na lang yung imimix natin. Ayan na nga. Napansin nyo, o diba? Kumukulo na siya konti. So, Kailangan natin i-stir para tunaw na tunaw yung kanyang sugar dyan. Okay, excited na ba kayo? Para sa akin, masarap to. Oh, diba? Sayang naman kasi na masira lang yung papaya natin. Kaya ginawa na natin atsara. Ayan na. Mm. Mm. Naba na, na ano, naamoy ko na yung suka ba? Maasim. O, diba? Dahil kumukulo na siya, tingnan natin. Ayun. O, diba? Dahil kumukulo na siya, we need to put na ng mga ingredients. O, diba? Iba yung kulay niya, guys. O, diba? Napansin nyo? O, pag ganyan na yung kulay niya, ibig sabihin malapit nang maluto yung kanyang vinegar. Then, yun. O, diba? Tapos nilagay ko na dyan yung ating mga ingredients. Ayan, ayan. Mapansin nyo, nilagay na natin yung sibuyas, yung bawang, yung luya, o pinagsama-sama na nailagay dyan. Yan, yung pinakalas na nilagay yung sibuyas. Then, antay tayo ng mga five to ten minutes na kumulo siya para uh, dagdag pa rin na maluto na yung, yung vinegar. Alright? O, sige. Takpan ulit natin and let's wait. Alright? Ayan na nga. Tcharan! After ten minutes, ayan na. Kumukulo na siya. Then, mm, ayan, mapapansin nyo iba na yung kulay, diba? Ayan. Ang bango niyan. Iba, pag suka talaga ng, ano, ng niyog. O, nilagay ko na yung carrots dyan. Then, after ng carrots, yan, napansin nyo, iba yung pagkakahiwa ko ng mga carrots. May pa-slice, parang hair, then yung pabilog niya. Then, nilagay ko na yung balatong o yung latoy ang tawag sa amon. Okay, then, later, ilalagay, pag kumulo na siya, hinuli ko na lang yung ating ampalaya. Lagyan muna natin siya ng ano, ng time na maluto siya, mauna siya maluto. Takpan natin. Then, after a minutes, yun, ayan na nga, kumukulo na siya. Then, tcharan! O, diba, iba na yung kulay niya. Kaya nilagay na natin yung ampalaya. Another mga three to five minutes na hanggang kumulo siya, ready ready na siya. Alright? So, ngayon, takpan lang muna natin. Excited na ako dyan. Excited na ako ma- maluto. Yan yung style dito sa amin sa probinsya, how we cook ng ating atsara. Okay? Ayan na. I-ano, i-even muna natin yung kanyang water. Ayan. Tinikman ko kaya muna dyan kung ano yung flavor niya. Para at least sigurado tayo. Alright? Parang bon appetit na tayo, ah, Your Majesty. <laughs> Cook yun! Na-addict tayo sa pelikulang yan.
Ayan, after na siyang kumulo, ayan na. So, yan, napansin nyo, hey, luto na siya. Then, patay na natin yung, mm, yung fire. Then, antay lang there kasi imimix na natin siya dyan sa ating kinudkod na papaya. O, mahirap na nahihirapan si ate mag ano, mag-video sa akin. <laughs> Ayan na nga siya, o, diba? Mm, pak! Yan. Antay lang natin.
Kita te. Ingredients. Kaon te ah. Then we will. Ate actually, ito. Tapos na hulo lagi. Hindi ko, hindi mo kaon. Little let it cool. Yan lang yung ano. Wala na siya na Matama lang ito sa sahog na. Tapos mo ko tilawan to. Pati ang palaya. Mm-hmm. Mm. Nami kay luto ko mo. Mm. Mm. Palamig kong tadanay. Ina na. Sakto na. May alat effect, may pait effect.
At finish na. Ito yung balik lang natin. Siyempre, pinakulaan natin yung sibuyas, bawang dyan. Ano ba nga sahog niya? Nung ready na siya, minix na natin. And this is the final product. Alright, diba? O, pwede nang ibenta, pero siyempre, kakainit, ipamimigay natin yan.